Good morning! Welcome to me, Nanay Myrna, ang B B C Buhay Nanay, ang feeling vlogger. Charot. Ayun mga kananay, wala pang mga ligo ang mga person. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon nga mga kananay ay galing tayo ng Manila ay na-overdue na ang ating bayarin sa kuryente. Hindi na tinanggap dito sa M Lhuillier kaya kailangan natin pumunta sa main office dito sa Samilco. Ayun nga, pagpunta namin dito sa Samilco mga kananay, syempre gusto ni Baba makita dito yung beach. Syempre mamaya itutour natin siya doon. Medyo mainit na nga ang panahon. Nandito na nga kami sa loob mga kananay. Ganito ang view dito sa Samilco. Diba napakaganda dito. Ang ganda rin mag-picture-picture kasi maraming puno ng kahoy. Charot. So ito nga mga kananay, maagang maaga, wala pa kaming almusal. Kailangan unahin muna namin yung bayaran namin kasi mapuputol ang aming kuryente. O pagpasok nga namin mga kananay sa loob, ito binigyan ka ng number ng security at dito mag-aantay ka para tawagin yung, yung number para magbayad na. Punta ka na sa counter pag tinawag na ang yung number mga kananay. So ganito karami ang tao, si Baba medyo <laughs> relax na relax. Pagkatapos nga namin magbayad ay pumunta na kami nga dito sa beachside. Ano ba yun? Dito sa seaside. So yung ganito mga kananay pag morning, medyo low tide talaga, napakaganda ng view, kaya lang medyo mainit na. Si Bibi nga gusto magtampisaw, hindi namin pinayagan dahil hindi kami prepared, hindi, wala kaming dalang tuwalya at wala siyang dalang pan swimming. So tinur ko lang silang dalawa, maganda kasi dyan sa umaga at saka sa hapon. Dito nga pala may kantin sa harapan, pwede ka bumili ng pagkain pag wala kang baon. At dito naman sa highway, dito tayo mag-aabang ng sasakyan kung saan mo gusto pumunta. <laughs> Charot. So yun na nga, pauwi na kami mga kananay. Naglalakad na ako nagpara maghanap ng tricycle. So ayun nga, nakakakita na tayo ng tricycle. On the way na tayo pabalik ng Calbayog City. At syempre madadaanan natin at isi-share ko sa inyo muna ang napakaganda ng probinsya namin. Ito po ang Carayman, papunta, papuntang Calbayog. Few minutes away lang from Carayman is Calbayog City na. So yun mga kananay, thank you so much sa mga nag-like and follow. Napakaganda talaga ng Samar. At syempre sa aking mga followers lahat na five point nine K na, tapos hindi active. <laughs> Sorry. Thank you mga kananay, thank you so much sa mga nag-like and follow again. Sa mga hindi ko pa nababalikan, standby lang kayo mga kananay dahil pag ako sinipag talaga naman, papaulit-ulitin ko ang inyong mga video mga kananay. So yun lang for today's video. Thank you so much for watching and see you sa sunod na video mga kananay. And again, yung mga video ko na sinishare ko dito is personal vlog, mix vlog na walang katuturan. Bahala na kayo manood o hindi, basta ako gagawa ko ng video. Yun lang, bye!